Bukod sa patuloy na aktibidad ng Bulkang Kanlaon, dagdag perwisyo sa mga magsasaka ang halos walang tigil na pag-ulan. Dahil sa pagkalugi, hindi na prioridad ng ilang residente makapagpatingin sa espesyalista. Kaya naman hatid ng G M A Kapuso Foundation ang Kalusugan Caravan Project para sa ating mga kababayan doon. Dahil sa masamang panahon at ashfall na dulot ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon, nasira ang ilang pananim sa Bago City sa Negros Occidental. Kaya ang magsasaka na si Rizaldi, walang magawa kundi ibenta ng palugi ang kanyang mga palay. Para makatulong ang kanyang misis na si Ann, nagtitinda ng merienda kahit pa may iniinda siyang bukol sa likod.
Makati, tapos ano siya kumikirot. Dati hindi, ngayon lang.
Diabetic din si Ann, pero hindi siya nakakainom ng maintenance medicine dahil kapos nga sa kita. Kabilang siya sa natulungan ng Kalusugan Caravan ng G M A Kapuso Foundation, kung saan may libreng medical consultation, dental services at salamin sa mata para sa mahigit siyam na daang residente doon. Nagbigay rin tayo ng mga hygiene kit.
Pag natamaan ka ng kalamidad, like here, medyo mahirap ano, maghanap ng medical aid. Ano? So that's why we really target remote areas.
Si Ann nakapagpatingin na sa espesyalista at nabigyan pa ng gamot.
Diabetes, ayun yung cause ng kanyang pabalik-balik na infection sa likod. Every two weeks at least makapa-check sila ng sugar sa mga sa mga city health.
Si Laika Joy naman napacheck up na ang kanyang dalawang taong gulang na anak na may hand, foot and mouth disease. Maaari itong makuha sa paghawak sa mga bagay na nadapuan ng virus o droplets mula sa sipon at ubo.
Mostly po kasi yung mga kabataan, nahahawa-hawa po sila kapag especially po there are um, close contacts.
Umuwi namang masaya ang magsasakang si Luciano matapos kasi ang dalawampung taong pagtitiis sa malabong paningin, sa wakas may salamin na siya sa tulong ng Ideal Vision. Sa mga nais makiisa sa aming mga health projects, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Reward.